So what's up mga ka-agri? So ayun, meron po tayong mga followers na nagtatanong kung ano ba daw yung aking mga vitamins, pamurga, at yung mga antibiotic na ginagamit ko at syempre, yung pagkain po natin. So ayun, i-discuss po natin sa video na to kung ano po yung aking mga ginagamit na bitamina at mga iba pa akong ginagamit sa ating mga manok. Simula po sa sisiw hanggang sa ating mga breeders. At syempre, isasama ko na rin po yung pagkain na binibigay ko sa kanila. So, samahan niyo po ako. So, ayun, first things first, so ipapakita ko muna po sa inyo, ito po yung aking mga uh, day old na sisiw ngayon. So, ayun, kung makikita nyo naman, napakaganda ng kulay, uh, mga maliliksi, at halata pong malusog sa itsura nila. So, ayun, ipapakita po natin yung mga binibigay natin sa kanilang uh, bitamina at iba po mga ginagamit natin at yung mga patukang binibigay natin. So, ayun mga kagri, simulan po natin sa mga day old. So, pagkapisang pagkapisa po ng ating mga sisiw, kapag po ilinigay ko na sila sa brooder, so, ayun, nagbibigay na po ako ng um, B M P one hundred or ng ating Bitmin Pro Powder. So, pili lang po kayo sa dalawa. So, ako po ang practice ko dito, simula pagkapisa, day old hanggang one month, araw-araw po ako nagbibigay ng B M P one hundred or ng Bitmin Pro Powder. At ayun mga ka-agri, kapag yung sisiw natin ay one month old na, so ayun, nagdi-deworm na po ako sa kanila. Ang ginagamit ko pong pang deworm ay Pepe Dewormer. So wala akong available ngayon kasi naubos na po. At syempre pagkatapos ko pong mag-deworm sa kanila, ang sunod pong gagawin ay bacterial flushing. So sa bacterial flushing po, ang ginagamit ko ay Premoxil powder. So ayan po. At eh, ang Premoxil powder po, hindi lang pang bacterial flushing, gamot din po ito sa mga upper respiratory infection ng ating mga manok or mga bacterial infection katulad ng uh, sipon, halak at pisik. At ayun, pagkatapos po ng um, pag-flushing natin gamit ng Premoxil, so balik po tayo niyan sa uh, B M P one hundred or ng ating Bitmin Pro Powder. So every other day na lang po ang pagbibigay. So ayun po. At uh, dire-diretso na po yun hanggang uh, umabot na po sila sa laying stage nila ang paggamit natin ng B M P one hundred. Kapag naman po nangingitlog na yung ating mga manok or feeling natin malapit na sila mangitlog, so pwede na po tayong magbigay ng Egg Pro Max or ng ating Egg one thousand sa ating mga manok para po mas maganda ang pangingitlog nila at ang kalidad ng itlog at syempre mataas ang similya. At syempre, kapag po nasa breeding season na tayo, hindi po dapat na nawawala ang ating Bitmin Pro three five seven sa ating mga manok. So, ang pagbigay ko po nito ay once a week kapag conditioning, kapag talaga pong ah, nasa breeding na tayo, every other day na ang pagbibigay ko. At syempre, sa ating pong mga broodcock or ating mga roosters, ito po ang binibigay ko, ang El Toro Muscle Enhancer, ah, para po malakas naman pa ang ating mga manok at mataas ang similya. At syempre kapag ano na po ang ating mga manok ay lagpas na po siya ng Uh, three months at pataas na po, ang ginagamit ko na pong pang-deworm ay Raptor Dewormer at syempre Wormal. At syempre meron din po tayo ditong Sulfur Q R tablet. So ito rin po yung ginagamit natin sa mga um, blood infections katulad ng coccidiosis, ng avian malaria, diarrhea, salmonella, uh, malar E. coli. At uh, gusto po makakuha ng mga detailed na paliwanag sa mga um, produkto po ng Battlecock at syempre ang produkto ng Fermabet, pwede po nyo pong i-check yung mga uploads ko, yung mga vlogs ko sa Facebook para po malaman nyo yung proper na paggamit at kung kailan siya dapat gamitin. So, ayun po. Ayun, pupunta naman tayo sa pakain natin sa ating mga. So, ayun mga kagri, punta naman po tayo sa pakain natin. Sa day old po hanggang one month, ang binibigay ko po ay Integra one thousand. So, ito po. Um, product po ito ng B M E G, B M E G Integra. So, ito po ang ginagamit ko simula po nung um, pag simula ko magmanok, Integra na po talaga ang gamit ko, B M E G Integra. At syempre yung Battlecock, sabay po sila. So, sa tatlong taon ko po ng pag uh, mamanok, ito talagang ginagamit ko, Integra at syempre product ng Battlecock. At syempre, tapos ngayon nakadagdag po yung mga produkto ng Fermabet. So, ito po, um, Integra one thousand or Chick Booster. So, ginagamit ko po yan um, simula day one or pagkapisa hanggang uh, one month old. So, ayan po. Then, kapag po one month old na, magta-transition na po tayo sa ating starter, which is Integra two thousand. So, with immuno boosters, probiotics, and organic selenium. So, ito po, trusted ko na at proven ko na pong uh, maganda ang kalidad ng B M E G Integra. Kaya nga po tatlong taon ko na talaga siyang ginagamit. So, ito po yung ginagamit natin. Sa, ito yung ginagamit ko sa mga manok simula one month old hanggang four months old. So, ayan. Ito po ay isang sako, fifty kilograms. Ito po yung ano niya. So, information. Uh, free range chicken, starter crumble. So, ito po. Ito naman pong feeds na ano, um, Integra two thousand, medyo malaki na po yung kanyang uh, pagka crumble. Ayan po. So, gamit natin from uh, one month old hanggang four months old po ito. Ang ating Integra two thousand. And ayun ka, mga ka-agri, kapag ano naman po, kapag four months old pataas na, or four months old hanggang mangitlog po sila, ang binibigay ko po sa mga manok ko ay Integra three thousand. So wala po akong available ngayon, pero ang Integra three thousand po ay pellet na po siya. At kapag po breeder na, breeder pellet ang binibigay ko na po sa kanila. Ito. So ipapakita ko, ito yung available kasi lahat na po ngayon, uh, breeders na po sila, nangingitlog na. So kaya po wala akong stock ngayon na uh, yung ating grower. So ito po yung ating um, Integra four thousand na for breeders po, breeder pellet. At um, dinagdagan, dinagdagan ko lang po ng crack corn. So ang ratio ko po ng pagbibigay ng or paghahalo nito is two is to one. So that's, for every two kilograms ng Integra two thousand ay isang kilo ng crack corn. So ayan po. So sabi ko nga po kanina, so trusted ko po ang Integra, ang B M I C Integra sa nasasabi ko kanina, ayun, ang trusted ko pong uh, mga sa vitamins natin at sa mga dewormer ay ang ating produkto po ng Battlecock at syempre produkto ng Fermibet at syempre sa feeds natin o sa patuka natin, ang trusted ko pong uh, lagi kong binibili ay Integra Feeds or B M I C Integra. So yun lamang po, sana po may natutunan kayo. Uh, follow for more and you can check my videos para po sa detail na paggamit ng ating mga produkto na pinakita kanina. So yun lamang po and happy farming!